Pa kayo sa naging tanungan sa kanila. At dahil napakalakas nyo sa amin, meron kaming pabonus sa inyo. Ang ilan sa mga katanungan sa kanila na hindi nyo napanood kagabi, exclusive dito sa PBB Online.
Roll, Sir Dags.
Next question. Nainis ka ba kay Yong na naging partner mo siya? Yes or no?
Yes po.
At ang resulta ng ating lie detector ay totoo. Bakit?
Nung naging partner po kami kasi parang nagpapakita po siya ng sobrang maalaga, sweet sa akin. And hindi dapat ako mainis doon, pero yung may part po sa akin na parang tama na, parang ayoko na pinapakitaan ako ng ganun. Kasi alam niya naman po na hindi pa ako naka-move on, hindi pa ayos yung nararamdaman ko.
Kasi yung puso mo.
Kaya ayoko na pinipilit ng iba na lapitan ako. Tsaka magparamdam ng pagmamahal po kasi nasasaktan lang ako na ganun sila sa akin pero hindi ko naman kayang ibalik yun kasi hindi pa ako handa para magkaroon ulit ng pagtingin sa ibang tao po.
Nakasubo ka na ba ng kahit anong masamang bisyo?
Yes po, ma'am.
Ang resulta ng lie detector ay totoo. Ano naman yung masamang bisyo na yun?
Yung second year high school po ako, ma'am, nakadalawang beses po ako na uminom kami. Kasama po yung cousin ko. Tinry po nila kung paano ako lasing, ma'am. Tapos, nung nalaman namin na bawal pala ako na alcohol, hindi na ako, ano, kasi ang sinuka ko, black man. Kaya, oh, black ang sinuka ko, ma'am.
Black ang sinuka mo? Kasi?
Kasi bawal pala, hyperacidity, meron pala ako hyperacidity. Pero nung time na yun, ma'am, nung sobrang lasing na, naranasan ko, hindi na ako nag-ulit nun. Na hindi, alam na po nanay ko.
Nalaman ng nanay mo? Inulit mo ba yun uli? Hindi na.
Hindi na po, ma'am.
May balak ka bang ulitin yun?
Hindi na po, ma'am, simulan.
Si Maymay, 19 years old ngayon.
Yes.
First, grade, wala na palang first year, no? Grade, siguro grade, nasa grade 9?
9.
Second year, grade 9 minus 3, 16 years old.
Bakit minus 3? Ah, oo.
Tama, second year, parang ganun.
High school ba?
High school.
Kasi kung second year high school, 14.
Second year high school daw.
Oo, malamala.
Talaga?
14. 16 ka gumagraduate ng fourth year eh dati.
Malamala. Pero ang daming ang humanga dito sa honesty.
Four times ako nag-repeat eh. <laughs> Ng prep eh.
Ano ba yan?
Prep?
Hindi naman.
Prep.
Daming humanga sa honesty ni na Kisses at Maymay.
Mm-mm.
Tingnan natin kung ganun din ka-honest yung ibang sasalang sa upuan ng katotohanan.
Oo. Ang daming natitense ngayon sa mga tanong din, lalo na para kay Edward. Di ba? Kung ano mga isasagot ni Edward.
Yes!
Ate B?
Yes!
Yes! Okay, pag last week na, syempre pinagdadaanan talaga ng mga housemates ang matitinding hamon tulad ng Truth or Lie na yan para ihanda ang mga housemates sa ultimate event nila sa Big Night. And speaking of paghahanda sa Big Night, ano-ano nga ba ang paghahanda behind the scenes ang ating makikita? Okay? Kaya iyan, ihanda natin ang mga sarili dahil that's what we'll see right now. Watch me whip, watch me nay nay.
Grabe.
Easy come, easy go. Life is good. Easy come, easy go. Easy go.
Ano pa? At wala nga, lobat ka na. Ano ba yun? Lobat na yung power bank ko, pero hindi malolobat ang pagsasama natin. Abangan nyo kami sa, ano nga pala, sa Big Night, kami mga ex-housemates. At magkikita-kita tayo lahat doon. Sana po, mga madlang people and kapamilya at lahat na nanonood ng PBB, kita-kits po tayo. See you soon!
Excited na ba kayo? 3 days to go! Pakikilala na natin ang big winner para sa edisyon na to.
See you sa Biñan, Laguna para sa PBB Lucky Season 7 Big Night!